I am currently cleaning sa bathtub ng aking alaga at mga boss. Ayan. I'm using the salt, salt, ayan, Datu Puti, at saka yung baking soda with, anong tawag nito? Ito yung salt, oh. Nilalagay ko dyan para hindi mabasa. Yung may pang powder na pampaputi ng ano. So, ayan, ayan. Uumpisan ko na yung paglilinis dito. Lalagyan ko ng mabango na ano. Okay. Ayan, oh. Kailangan ko kuskusin ko yan using this one, oh. Ilalive ko lang saglit yung aking mga pinagagawa today kasi hindi pa naman nagising yung aking alaga at saka si Joaquin pa lang yung gising para na habang hindi pa siya gising, need kong maglinis para later pagka ano niya, pagka nagising, kakain na naman muli sila ni Joaquin. At saka ayun, ano na, teka, paano ko ba ibabaliktad tong camera ko, ha? Para makita yung paglilinis ko. Oh, ano ba to? Saan ko ba iano to, ha? Saglit lang. Kay wala, hindi ko alam na kalimutan ko na kung paano ba, ha? Oh, ano ba to, ha? Saglit lang, ha? I-stop ko saglit. Oh, pasensya, hindi ko maano. Hindi ko <laughs> alam mo na pag tumatanda at saka ano na kasi, kumbaga, pag nagmamadali talaga, no? Kailangan talaga na yung paggagawa ko, yan, inanuhan ko ng para na Irish Spring man yung mga sabon nila. Ganito yung gamit nila, oh. Ganyan. Sunsilk kami at saka ano. May cream silk talaga yan. Okay. Ito yung mga gamit namin. So, sa ngayon, linisin ko muna tong bathtub para na super clean talaga. Dinadaan ko na lang sa content-content yung aking mga ano, kasi kumbaga, remembrance ba? Kasi, hindi naman habang panahon na mangangatulong tayo, kay darating din talaga yung panahon na hindi nakakayanin ng katawan. So, kaya sa mga tulad ko, single, mag-iipon-ipon na.
Sa akin, sabihin mang late na ano na, hindi ko na consider na late kasi habang may buhay, may pag-asa, kumbaga. So, nag-iipon pa din, pakonti-konti para hindi totally masasabing walang-wala ba? May mga konting, konting pensyon, yun na lang yung babanat-banatin natin, no? Pagkakasyahin. Para pagtanda natin, hindi talaga tayo ano, yung matatawag na hikahos talaga sa buhay. Tsaka kailangan pa din nating mag-work kasi alam mo, yung pagkikilos-kilos din natin, malaking bagay din yun. Kasi pag hindi ka nagkikilos, upo ka lang ng upo, walang mangyayari. Kasi sa mga tulad ko na nagkakaedad na, kailangan pa rin talaga natin yung kumikilos tayo para na yung ating mga buto-buto, yung ating mga joints, ay talagang nagmo-move at hindi siya, kumbaga sa isang bagay, yung hindi kakalawangin. So, kailangan on the go tayo lagi, no? Kasi kailangan talaga yan. Ginagamitan ko ng brush para na maano talaga siya. Yung at anuhan mo ng sabon. Sabon na mabango para when it's done, ayun, mabango ang paligid ng yung buong bathtub ng aking alaga at amo. Short ko lang to. Kasi pag hindi ko iso-short, baka magsawa kayo manood. Kasi kumbaga yung iba kasi mas pinapanood nila yung hindi sila naboboard. Eh ako naman kasi, unang-una, aside sa yung parang nagbaka sakali lang naman yung dagdag sweldo, ganun. Pero hindi mo pala ma-expect din dito sa YouTube na yung, kasi yung kikitain pala natin magde-depend, no, sa kung ano yung panunood ng mga viewers natin or kung aktibo ba tayo sa ating mga grupo-grupo. So, ako kasi hindi ko kasi magagawa yung ganun. Kasi unang-una, yung trabaho ko, ako lang. Ako lang lahat.
Na minsan, pag nandito yung boss, although nandyan siya nagluluto, kung gaganahan siya, pero hindi ko rin pwedeng iasa na gano'n na lang. Kikilos pa rin ako kasi nakakahiya din eh. Unang-una, ang puhunan ko yung kasipagan ko, integridad. Man, nandyan man o wala yung boss, kailangan kumikilos ako para sabihin mang underpaid. At least nakikita naman ng nasa taas kung anong-ano sa akin. So, wala na ako doon. Ang importante sa akin, mahal ako ng alaga ko. At the same time, nagtatrabaho ako, able pa rin akong nag-work sa legal at maayos na paraan. Ano? Nano ko to? Ibababad ko to. Babalikan ko later. Mga 30 minutos ko itong ibababad para na super clean talaga. At saka mabango. Natural na ano yung gamit ko. Suka, na Datu Puti, baking soda, detergent powder, detergent soap, at saka ano, yung, anong tawag noon? Uy, binili ko sa Ongkingkin na yung parang, paglagay ko mamaya, pagkatapos ko dito, yung parang, para siyang mag-e-expand, para para siyang, pag nilagay ko dito later, para siyang, parang gel, na nag-e-expand siya, tapos dumidikit yung mga dumi doon. Ganun. Okay. Hindi ko na masyadong habaan. Kasi i-off ko na din. Kay 30 minutos ko muna itong ibababad. So maraming maraming salamat sa inyong panonood. At Boholana Chimi here, nagsasabing thank you at have a blessed Sunday to us all. At huwag kalimutan, para sa akin, thankful pa din ako no matter what happened because life itself, para sa akin, ha opinion ko, is a gift na talagang malaking bagay dahil pinapahiram nga ni Lord, araw-araw nabubuhay ako, araw-araw nakikibaka, at saka kung ano yung mga ups and downs ng ating buhay. Although dito sa YouTube, hindi naman pwede sanang sabihin, pero wala kasi akong ibang outlet. May mga friend ako, pero may times na naisip ko din hindi lang ako ang ano ng problema ng friend ko. So dito, bino-voice out ko minsan, pero as I've said, walang perpekto. Kung ano man yung mga nangyayari, let it be.
And maraming salamat muli. Ito, ibababad ko muna and thank you, thank you muli. And guys, ano, pag may time talaga ako, inaano ko naman talaga kayo, piniplay ko kayo. Pero may time na makikita naman siguro yan sa ano ni Lolo Whitey, no? May time na nagpe-play ako na hindi ako nagko-comment. Dahil nga, need ko lang iwanan yung cellphone, lalo na yung mga playlist. Pero yung hindi, walang mga playlist, ayun, isa-isa tinatyaga ko talaga. At minsan, yung may mga music-music, 1 hour, pinapatambay ko talaga, okay? Maraming maraming salamat. Thank you. And pasensya na nga sa aking, ano na, matanda na. Negative or positive na na ano minsan. Pero salamat. Ito yung nagiging remembrance ko na rin sa aking pangangatulong for 11 years. Thank you. And a blessed Sunday to us all. Salamat!